Alright. Jay, do the honor.
What's up, mga ka-amazing? Um,
Ah, nakakalungkot!
yeah, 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 yeah. We just finished watching the Gilas game. Ganda ng start. Really uh, gave them a fight in the first half. Kala namin, yun na eh, no? Pinapag-usapan natin yung sino kakalabanin sa finals eh. No?
Ano yung sabi ko sa'yo kanina? Gaano ka-importante yung third quarter?
Yung, yung first five minutes talaga crucial. Uh, pero, ng third quarter.
Ng third quarter.
Oh. Pero, nung first half, sobrang ganda ng ano natin. Ganda ng ball movement, player movement, ganda ng ano defense def- defense natin, tsaka nakaka-rebound tayo. Tama yung sinabi mo, yung first five minutes, doon tayo natalo sa third quarter.
Hindi, first half pa lang eh, sabi ko. May sinabi ako sa'yo kanina na mas better siguro na pag ganyang game, parang baka lamang pa yung kalaban entering the third. Kasi yung motivated ka eh, na first half,
Mm. May tendency ba, kunyari ganyan, pagpasok mo sa locker room, mag-relax ka?
may ganong factor. So yun yung nangyari. I think thirteen zero run, if I'm not mistaken.
fourteen.
fourteen zero run, mabigat yan sa international kasi ten minutes per quarter lang yan eh.
Yes.
Diba? Saka yung rules niyan, running time and everything.
Pero hats off to Brazil kasi yung pinakita nilang defense, oo, talagang, ano, grabe.
Nag-shift, no?
Every position, pinipressure nila. Dinini-deny nila si Justin. Walang ano, walang easy pass. So, nangyari, no, yung execution natin nung first half, nawala. Naging ano na tayo, one-on-one.
Mm-hmm.
Nag one-on-one na tayo. And we were taking uh, four shots and contested shots. And then they would come down, get the rebound, and then sila nakaka-score. Grabe yung ano, si ano, Marcelino ba? Number nine.
Marcelinho.
Marcelino. Siya pumatay sa atin.
Parang Stockton, no? Galing pumasa.
Galing. Oo.
Galing, yung attempt niya parang Stockton eh. Kaya alam ko, pag tumitira siya, may chance talaga shumot dahil ang ganda ng release eh. Alam mo yung classic na release ng mga sinaunang Stockton?
I'm not making excuse for the, the our, our Gilas team, pero you think the fatigue factor played in, ano, had an effect?
There's, may factor yan. Lagi naman sa international, every game, every day yung game. Sometimes less than twenty-four hours.
Pero the, the what the Philippines experienced, ganun din ang experience ng Brazil. So, hindi natin pwedeng sabihin yung ganun eh.
Yeah.
Sayang, sayang. Ganda, ganda talaga ng first half.
So, ano, lesson learned again?
Um, I think, ano, uh, ako, ah, positive ako moving forward eh. Kasi pin, talagang kita naman kaya natin eh.
Di ba? They're ranked number twelve, Latvia's number six. And every time we played them, we were we were in the game. And Philippines was uh, the number one scoring team sa tournament. They were averaging ninety, ninety-one points a game.
Yeah.
Pero this game, they only scored like fifty-eight, sixty something.
Success!
Nung pumasok nga tayo, nung pumasok tayo, ay, before the start ng game, oy, si Dwight Ramos.
Dwight!
Pasensya na, pasensya na.
Ay.
Hindi ko, hindi ko nadala ang ano, ang Pilipinas, hindi ko kaya mag-isa.
So, bago kanina mag-start, tinignan natin yung stats per stats per game ng Brazil versus Philippines. Lamang tayo sa lahat ng factor.
Oo.
Lamang tayo sa points per game, lamang tayo sa rebounds per game, lamang tayo sa assist per game. Lamang lang nila yung field goal percentage.
Pero hindi natin nagawa yun itong game na to.
No, first half.
Yung first half, pero
We have we have a perfect game nung first half.
ganda, ganda ng first half.
Dwight Ramos is not hesitating.
Yeah.
'Di ba lahat ng itira ni Dwight shoot, scoring.
Everyone was scoring.
Tapos um, si Junmar, si Japeth, 'di ba?
Ganda na di ganda na defense natin.
Rebounding ni Japeth. Ang daming factors na maganda ng first half.
Yeah.
Sabi nga ni Gako kanina, sana first half na lang yung game.
Ayun.
Dapat wala ng third and fourth.
Pana. Panalo tayo nun kung ganun.
Yeah.
Nasa finals tayo.
It's sad, no? Nakakasad yung may frustration sa part eh. Kasi we almost there. We beat Latvia, number six.
Yeah.
This is number twelve.
Pero ako talagang ano, yung mindset ko parang I'm proud ako kasi bro, talagang pinakita nila. It's not about ano na eh, hindi na tayo yung sabi nga ni Gus kanina, nawala na yung intimidation factor, di ba?
Hindi na tayo intimidated sa mga kalaban natin. That's true. Ngayon natin makikita yung importance sana nung Dwight, ah, ni, ano, ni Kai Sotto.
Oh, malaking bagay kung nakalaro siya. Kasi, oo.
Malaking factor talaga si Kai.
Kasi kapag sinabay silang dalawa ni, ano, malaking bagay yun eh. Ni Junmar eh.
Junmar and si Kai.
Si Kai. Pwede siya sa four.
Tsaka yung block defense niya. Kaya niya i-block sana yung malalaki ng kalaban.
Mm.
Ano yung sabi mo kanina, Gax?
Alin?
Si Dwight, ah, si ano, si Kai Sotto?
Alin doon? Hmm?
Yung injury niya.
Ay, hindi. Nag-expect lang tayo kasi sabi kasi, di ba, makakalaro siya.
Sa right up.
Naglabas, nag, naglabas ng write-up na kaya siyempre umasa tayo na makakalaro siya ngayon.
Dahil, dahil bruise lang yung, sabi walang, walang, walang fracture, walang so everything.
Oo. Hindi fractured.
Ano yun, sa ribs? Ribs ba yun?
I think sabi niya sa right up, sobrang sakit daw nung day na yon. Tapos naglagay siya ng wording niya na sana bukas wala na.
Day to day ano sila. Oo.
So masakit lang.
But I think, pwede niya sanang ipilit. Tama ba? If I'm not mistaken, ayokong, ayokong mani...
Siguro hindi na rin na mahirap.
Hindi, baka pinoprotect din siya ni Tim eh.
Oo, mahirap ipilit.
Eh, paano ipuputik? Wala na yung next game.
Hindi, baka mamaya kasi tamaan ulit, doon yung ano, doon ma-fractured.
Hindi, baka, baka he, he's, he's, uh, ano, yung parang nisip niya yung health niya instead of the, alam mo yun.
Oo. Sa, sa long term ba, baka mamaya
Na-check niya eh. Eh di sana,
Oh, yung long term.
ma-fractured pa.
ito ang magiging problema ngayon. Sa Philippines kasi ganito yung mga si- situation eh. Mahilig tayo mambash eh. So, ang mangyayari ngayon yan, ibabash na naman si, si Kai Sotto. Kawawa naman yung bata. Hindi naman natin alam kung ano yung reason.
Baka siya ibabash. Wala naman, hindi naman niya kasalanan.
Hindi naman. Una, ako bro, unang-una, syempre proud tayo sa Gilas team. Kasi sino mag-expect ng ano?
Yes.
Sino mag-expect ng mananalo tayo sa Latvia unang-una? Sa number six na ano, di ba?
Walang nag-expect nun.
Wala nag-expect noon. Tapos, back to back pa yung game nila. Ang hirap noon. Kumbaga, hindi naman tayo sanay sa ganun na laro dito.
Hirap. He, it's not as easy as everyone thinks, man.
Di ba?
Ang hirap yung ginawa nila, guys.
Oo, yung back-to-back game tapos ang lakas ng kalaban nila.
Oh.
Alam mo,
That is true.
It's physically and mentally draining yung ginagawa nila.
mauubos talaga sila eh. Di ba?
Yes.
Ako, ako, ako gano'n ha. Ano ko na yun. Kumbaga, yung laro natin dito sa Pilipinas, lalaro ka, pahinga ka ng mga three days, four days, di ba? Eh doon, back-to-back games, tapos ang lalakas pa nung kalaban nila. Mahirap yun.
Ako, I, I feel for, ano, I feel for Kai kasi I'm sure he wanted na ipakita sa sa buong basketball world na he's deserving to have a, di ba, yung ma- ma-accomplish niya yung goal niya sa N B A. Ito yung ano niya, yung parang way niya mapakita yung laro niya.
Oo.
Kaya I feel for him kasi yun nga, na-injured siya, sayang.
I'm, I'm sure ako, ang, ang logic ko kay Kai, I'm sure gusto niya maglaro.
For sure.
I'm sure may nararamdaman yan dahil, dahil dream ni Kai maging N B A player.
For sure, for sure gusto niya. Yeah.
And dito sa international, lahat ng scout nakatingin dyan.
Yes.
N B A, Euroleague, Japan, lahat ng mga scout, I'm sure nakapokus dyan dahil world na yan eh. World competition yan eh. Kaya si Kai, I'm sure masakit talaga yung nararamdaman niya. Kaya yung mga kapwa natin Pilipino, instead na bigyan natin ng reason or whatsoever,
Maging proud na lang tayo.
Yes.
maging proud na lang tayo sa
Di ba?
Ako, sobrang proud ako, bro.
bata.
Eh. Talagang ganda pinakita talaga nila.
Kasi, unang-una, kayang-kaya natin mapag-compete na sa ibang bansa.
Yeah, yeah.
Alam mo yun? Doon pa lang eh.
We're, we're, ano, we're parang konti na lang eh.
Oo.
Di ba? Nandyan na eh.
Isang hop na lang.
Oo, nandyan na eh.
Tsaka, di ba, tayo, kon- sandali lang yung preparation natin
Nandyan na.
Ah.
sa dito sa kay sa grupo ni Coach Tim. Yung ibang team talagang grupo na yun, eh, tagal nila magkakasama.
Ah, ever since pa.
Alam mo yun? So talagang team na talaga sila. Alam na nila yung uh, laro ng isa't isa. Tayo, o ngayon, bagong coach, bagong coach, bagong players ulit, di ba? May mga at least ngayon may mga bata na tayong players na talagang malidevelop na hanggang sa mga susunod na mga ano.
K Q, right?
O, di ba?
Yeah.
Susunod na mga game na international.
K Q, Tamayo, Ganda, ganda ng oh, maganda yung future.
Amos, o sila yung mga ba, mga young core ng Gilas eh.
Maganda yung future natin.
Kasi may panparating, di ba? Hindi pa nga naglaro si Edu ba yun?
Pero, sino yung ipapalit natin kay Brownlee?
Edu, may Edu pa nga.
For, for sure, four, after four years, wala na si Brownlee nun.
Yun din. O, kuha tayo nat- naturalized na bata na ano, di ba? Oo naman.
Malamang.
So after four years, si Brownlee is almost forty na.
Yeah, feeling ko hindi na siya makakalaro nun.
Oh, ter- ano, thirty-six na ata si Brownlee, thirty-five. So, mahirap na yun.
Oo.
Kailangan na makakuha tayo ng naturalized na bata.
Kailangan natin, no.
And I think I think last na na stint na ni Japeth kasi kaedad ko si Japeth eh. So thirty-eight.
Yun din, oo. Parang ano.
So after four years, forty-two na si Japeth. So I'm so proud of my boy Japeth. Look at my jersey. Mm-hmm.
Uh-huh.
Oh, Japeth like it's hot. Japeth like it's hot.
Di ba? Si, ano din, o si, ah, si Kraken. Hindi natin alam kung, kung kailan pa.
Oo.
Oh, kaya pa ni Junmar kahit four years. Bata pa si Junmar. I think si Junmar nasa thirty-two.
Huwag lang talaga siya may injured, di ba?
So thirty-six, kaya pa.
Healthy lang dapat. Yun eh. At least proud tayo.
Yes.
Hindi natin akalain mananalo tayo.
At the end of the day, man, you guys did well, man. You made the country proud.
Oo.
You guys, man, you guys deserve
Di ba?
deserve the win. Pero that's how basketball is, man.
There's winner.
Yung, may, ang, gal ang gagaling ng mga kalaban talaga.
Dapat nga magkaroon tayo, magkaroon sila ng ano eh, ng parade dito dahil proud yung Pilipino sa kanila eh.
Yeah. Yeah. Good job, man.
Eh, alam mo yun? Iba pa rin yung ginawa nila sa ano na yun, sa
I mean, I mean tayo sa buong Pilipinas, pare-parehas tayong mangarap maging punta sa Olympics. We fell short, but but we play a good basketball.
dati nga hindi tayo kilala sa dyan eh. <laughs>
Yeah. Kasi wala yung dati, pag may ganyan, sasabihin na, eh, wala na yan. Di, di, before the game starts pa lang eh.
Di ba?
Wala na yan, malabo na yan.
Dati nga hindi tayo nakakapasok sa qualifiers ano eh.
Ngayon, ngayon, iba na yung mindset eh. Bro, kaya natin mga to. Di ba?
Yeah, confident tayo.
So, konti na lang, konting-konting ano pa.
So, ang summary is, we have the first half, perfect game.
Yeah.
Almost perfect game.
Ganda ng first half.
Ganda.
We had a terrible second half.
Yung first five minutes ng third quarter, doon tayo natalo.
Crucial. Crucial yun.
Yun na yun.
Doon tayo natalo.
Ano yun?
Ganun naman lagi sa basketball eh.
fourteen zero stretch run.
Yeah.
So that's huge. Ano lang yung lamang? fourteen?
Lumayo sila eh.
Tama ba? fourteen natapos yung game?
Yeah, parang gano'n.
So kung po, kung eleven, lamang pa tayo kung hindi nag-stretch ng ganong fourteen zero run.
Eleven. Eleven ba?
So,
Pero, pero feeling ko sinabihan yung Brazil, yung coach nila,
sixty seventy-one.
Oo naman, nag-adjust talaga sila ng ano sa second half.
guys, talagang focus tayo. Stop Brownlee.
oo.
Di ba?
Grabe yung defense nila kay Brownlee.
Kasi grabe yung ano kay Brownlee eh. Talagang dinideny yung bola sa kanya eh.
So, ah, first half, as a team, sa players, wala si Kai Sotto na dapat nakatulong.
Mm.
Third, Dwight Ramos has a amazing first half. Yung second half, nag-hesitate na siya nung nag-miss na siya.
First half. Ah.
I think papa, may factor din yun na pag nag-miss ka na ng mga couple or na-block yung tira mo, di ba? Parang dalawang beses siya na-block.
Mm.
Mag-hesitate na.
Sa higpit ng depensa kanya.
Oh, nagbago nga, nag-shift nga
Na, nakapa, nakapatos
Hindi, lahat sila.
yung ano.
talaga, nakapokus talaga sa kanya.
Lahat nag-ano talaga sila sa defense.
Oo, nag-shift.
Grabe, grabe yung ano.
Kasi alam siya yung siya mag-i-score eh.
Yeah. So again, mga ka-amazing, wala tayong sisihan.
Yep.
Mananalo tayo as one, matatalo tayo as one din dapat.
But still, proud pa rin kami.
Good job, Gilas, man. Good job.
But, yes.
Proud, proud, Noypi!
But, at the end of the day, ano tayo, sama-sama tayo, mga ka-amazing natin all over.
Palakpakan natin ang Gilas team natin.
Yes. But, at least, di ba, nung bawat, na, yung game, yung game natin sa Gilas, andun yung ano natin, per quarter.
Still proud. Lumaban. At least lumaban. Doon yung puso pa rin.
Yung Game Exports natin, na nilalaro natin.
Dude, nanalo ka ba?
Almost. Muntik na.
Ah.
Muntik na yung lucky number ko.
Ikaw?
Talo.
But, next time tayo.
Dito.
Di ba? So, again, mga ka-amazing, um, I think kahit hindi Gilas game eh, meron. So, meron tayo sa, sa P B A, M P B L, even volleyball, meron sa Game Sports. Yung last digit. So, this is the um, ending game na sa Pilipinas na online na. Right? So, mga ka-amazing, if you want to know the details about GameX, how to play it, para siyang lottery. Go to gamex sports dot com dot p. Tama ba?
Yes.
Tama yung wording ko? gamex sports dot p dot com. So, doon makikita nyo yung mga pwede nyong laruin dahil kami po, we play the game. And it's amazing for us na yung bawat quarter merong ano, factor ng excitement.
It's very exciting. Ma ma-excite ka.
May excite ka per quarter.
<laughs> Uh,
So, kahit natalo yung Gilas natin, ina- inabangan pa rin natin. Di ba natambakan tayo, eleven points, ten points.
yeah. Yeah, yeah.
So, last one minute, nakaabang ka pa rin sa last digit. Kasi gusto mo makuha, makita kung, to, kung nanalo yung lucky number mo.
Yun ang abangan mo eh.
Yeah.
Right?
Nice.
So, summary na natin. Um, J- Gax, ikaw muna. Summary mo.
Sa, sa game?
Mm.
Eh, sa, sa akin, sabi ko kanina, still proud pa rin tayo mga, mga Pinoy sa ginawa nila. Kasi, sino mag-expect na mananalo tayo sa mga ilang games, back-to-back games, di ba? Kahit na, kahit, kahit na sab- sabihin na talo tayo dun sa second game nila, pero pumasok pa rin tayo sa se- semifinals.
Abot sa semis. Eh. Semis.
Yun nga lang, di tayo pinalad na manalo. So, still proud pa rin. Walang, wala, wala, data, wala dapat tayo ikahiya sa mga players natin, sa coaches, sa Gilas team. Kasi ginawa nila yung best nila.
Yes.
Di ba? So, still proud. Congrats, mga pusong Pinoy.
Puso pa rin.
Ayan, sa ingat kayo pag-uwi dito and uh, sana mag uh, sel- syempre, sana mag-celebrate pa rin sa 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 ginawa nila sa ano, Pilipinas. 'Yon.
Ano, ang tawag doon yung chin up
Chin up.
Oo.
and still proud.
Heads up. Yeah.
So, sa akin naman mga ka-amazing, again, sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Yung Gilas team natin, para silang soldier eh. They go to battle sa ibang country. Tayo, as a Filipino, all we can do is support them and encourage them and pray for them na they can win or walang masaktan sa kanila. Unfortunately nga, nasaktan si Kai Sotto.
Get well soon, man.
Sayang. So, pagbalik nila dito, wag natin silang i-down. Wag natin silang i-bash. Wag natin silang i-discourage. Instead, encourage pa natin sila dahil marami pa tayong games.
Uplift.
Yung mga players natin sa Gilas ngayon, sila pa rin yung mga kasama natin dyan sa susunod na chance natin for Olympics.
Yes, sir.
Yes, sir.
Right? So, Gilas Pilipinas, you're amazing. Jay, ikaw ang huli.
There's nothing else to say, man. We're just proud of you guys. You guys did a hell of a job, man. And, uh, I mean, let's just keep moving forward, man. Learning experience. And uh, get home safe, man. We're proud of you guys. Stay amazing.
Alright? Gilas Pilipinas! Puso! Ay, ba't ako lang nagsasabi na? You're amazing. Oh.
Gilas Philippines! <laughs> Puso.
Puso.
Paano ba yan?
Dapat ka na. Puso on Gilas. Pilipinas, tapos puso.
Oh.
Ikaw sisigaw ng Gilas, Pilipinas, tapos kami.
Okay.
Lahat, puso. O, sigaw din kayo, yung mga director namin, saka yung cameraman at light, lighting, yung light, yung ilaw.
Oo, oh, sige, sige.
Okay.
Yo.
Dami mo nang
Gilas Pilipinas!
Puso!
Alright, alright. So,
dami mo ng ano, ah, production ah.
amazing Gilas Pilipinas. Laban!